Wow!
Oh ha, aura na naman dahil nandito na naman kami sa pampatanggal ng hyper ni A J.
Yay!
Lapit lang kasi sa amin itong Robinsons, guys. Alam nyo, ten to fifteen minutes nandito na agad kami. Kaya maganda lagi may budget para lagi kami nakakapunta dito, di ba? Nakakatuwa lang din kasi yung mga ibang staff nakikilala na kami. Kayo ba naman magpunta dito ng two to three times a week? Ewan ko lang kung hindi din kayo makilala.
What?
Pero alam niyo mga guys, based sa observation ko, alam mo itong cart na to, hindi ito nilalaro ni A J before eh. So ngayon-ngayon, nilalaro na niya. And alam niya din kung paano ito patakbuhin. <laughs> Buti na lang kamo, enjoy na enjoy ni A J yung mga laruan dito. No?
Yay! Ah!
At ayan na nga, kaka-cellphone ko, nalaglag pa yung cellphone <laughs> ko. Yan, sobrang bilis tumakbo talaga ni A J. Kaya ikaw, pagpabagal-bagal ka, nako, maiiwanan ka talaga. O, ayun, di ba guys? Kakaupo ko lang, tayo na uli.
Hello.
Sinusundan-sundan ko lang din siya ng tingin. Siyempre, para meron din siyang sense of privacy and meron din siyang freedom kahit papaano.
Jump, jump up high. Jump, jump, jump up high. Jump. A J, A J, A J. A J. Oh.
At syempre, nakitalo na rin ako dito sa tarpaulin, no?
A J, A J. A J. Woo! Ay, no. Hold ka, ah.
Dito naman guys, nakakatuwa kasi may nag-a-assist na staff.
Ah, sige ba? Yay!
And then ayun, syempre, nag-enjoy ang ating bida.
<laughs> Isa pa lang.
Umulit ng pangalawa.
Yay! <laughs>
Umulit pangatlo. Umulit pang-apat.
<laughs>
At si mami naman daw. Okay.